Good morning guys, shout out. Hello. Ito nasa ano kami, Cavitex. Pero tingnan nyo ang kung gaano kagrabe ang traffic pagpasok pa lang. Wow, surely. Napakahaba. Malaman kung ano nangyari, bakit naging ganyan. Hanggang doon po. So, hindi natin alam kung bakit. Ah, meron pala ano. Kung bakit ganito karami. Doon galing doon. Ayan.
Tulog na ang aking RJ, oh. Si Ate Sophie ko. Tulog rin? Ah, hindi pala nanonood. So grabe guys. Ewan ko kung anong oras kami makaano na naman ito rito. Ahon. Mga ko hanggang ano to ron. Buong dulo. Mga hanggang dulo to. Grabe. Grabe. Alas 9. Alas 9 na umaga, ganyan. So hindi natin malaman kung bakit guys ganyan ka traffic, no. Pero traffic talaga. Masasabi ko, sobrang traffic. Grabe. Shorty Riders.
Hanggang tollgate to ah. Oh, hanggang tollgate ang traffic nito guys. Ayan na mga karikamaro natin ha. Hello sa inyo ha. Good morning, good morning everyone. At dito tayo na balita sa Cavitex at sobrang traffic, traffic, traffic. Grabe. Dadaan ng Cavitex ngayon, iwas na kayo dahil sobrang traffic po talaga. Kakapasok pa lang namin yan ha. Kakaumpisa pa lang namin pumasok pero ganyan na po ang traffic.
Pero yung kabila, ang luwag, oh. What happened? Bakit traffic? Tulog. Tulog na yan ang dalawa kong anak. Pati si ate niya tulog na. So ayan guys, wala talaga. Super traffic talaga guys. Wala man, bakit traffic dito? Ngayon guys, di ba natutulog sila? Natutulog sila ngayon. Ang gagawin ko, subukan kong sumigaw. Ano magiging reaction nila? Ah! <laughs> Epic fail. <laughs> Hindi pala sila nagising. Hi, Jay. Hi, Jay. Jay. Say hi. Hi. No comment. <laughs> Epic fail tayo, gagi. Wala tayo, hindi man lang nagising. Wala. Mga tulog talaga yung mga balinggit ko. Wala, sayang. Pero yun, balik tayo sa istorya. You see? Traffic pa rin talaga guys. RJ, RJ. RJ. Balik ko na yung mga <laughs> RJ. Yan guys. Mga Karikimaru, talagang abot hanggang tollgate yung ating traffic ngayon. Kala pa mabilisan na itong ginawa ng Cavitex, pero wala, traffic talaga pa rin. Sobra. Hindi natin malaman bakit traffic na ganyan ng sobra yan, no? So malalaman natin yan bakit. Hintayin natin, napaka-traffic talaga. <laughs> Oh, hindi ko maluto. Ay, siraan pa si Kuya naman. So, siraan pa. Nasiraan pa yung bandon. Hindi natin ano. Focus din uli ng traffic yun. Sigurado yun guys. Wala tayo maano. Traffic na naman to! <laughs> Say hi! Hi, Jay! Gwapo talaga ng RJ ko. Kamukha ng dati talaga niya eh. Jay, no? Ba, Jay? Jay! RJ! Kagising lang eh. Babugbugin tayo ni RJ. <laughs> Nangalit na si RJ ko.
Kaya malapit na kami sa toll fee. Super, super. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Yes, yes, yo. Yo, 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 yo. Ito yung balita ngayon dito sa Cavitex. So maraming maraming salamat sa inyo guys sa mga inyong pagsusupport sa aking channel. So don't forget to subscribe Rikimaru Motovlog YouTube channel, then my page Rikimaru Motovlog page, <laughs> FB page. <laughs> So thank you guys, maraming maraming salamat. Dito lang, God bless us all. Ingat sa akin, ingat sa amin. Ride safe.